Seaman's Course, alin ang para sa'yo? Hello, this is Jalopaps, Marine Engineer, your chismosong Marino. Mga paps, marami ang gustong magseaman. Pero alam mo ba kung anong course ang bagay sa'yo? Hindi lang naman kasi marine transportation ang option natin.
Kung pangarap mo maging deck officer at maging future captain ng barko, ang kukunin mo ay BSMT or Bachelor of Science Marine Transportation. Kung gusto mo naman sa makina at maging future chief engineer sa barko, then go for BS Marine Engineering o BS MARE. Kung gusto mo naman na maging electrician officer sa barko, kumuha ka ng kursong Electrical Engineering or Electronics Communication Engineering. At kung gusto mo naman sa catering department, kailangan mo ng culinary course, TESDA course, NC2, then apply ka bilang messman to chief cook position. Tandaan mga paps, hindi porket gusto mo mag-seaman, BSMT or BSMARE agad ang sagot. Alamin kung anong course ang swak sa career path mo. Deck, engine, o catering department. Alin ang pipiliin mo? Tip ko sa inyo mga paps, pumili kayo ng course na gusto nyo at hilig nyo talaga. Halimbawa, mahilig kang mangulikot ng kung ano-ano, parts ng motor, mahilig ka sa makina, mag-BS MARE ka. Kung hilig mo naman ang mga pagluluto, catering department ka. Kung gusto mo naman ng navigation, maging kapitan ng barko, mag-BSMT ka. And number 2 tip ko mga paps, may mga nakakapagbarko na din ng ibang kurso. Ang sasakyan mo naman na barko ay cruise ship or passenger vessel. Meron akong kakilala na pulis sa lupa at gusto niya daw makapagbarko. Ayun, security officer na siya on board passenger vessel. International yon mga paps. Meron din akong isang kakilala pa. Business ad ang natapos niya sa lupa. Nagkaroon siya ng experience sa fast food industry. Nasa cruise ship na siya ngayon. Nagtatrabaho. International din. Mga paps, tandaan, kung mag-a-apply ka international, ang posisyon na a-applyan mo sa barko ay depende sa iyong training at experience.
Kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba. Susubukan ko pong sagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, this is Jalopaps, your chismosong Marino.